You give love and panic. You give love. With your smile on your lips, we're happiness in the fantasies. These people shy, you are so shy. Your very first kiss was your first kiss goodbye. Oh, you're loaded car. Oh, there's no one to run, no one to save me. The time is done. Shut to the heart, and you're too late. Tell me you get up, baby. Play my part, and you play your game. You get up, baby. You get up.
Uy, nakapunta!
Jenny po, palakpakan naman po natin na malakas.
Nakasama ni ate, wala pang tropa yan ha. Wala sila. Akala ko dyan dyan lang. Sabi niya tuloy pa. Kaya ba? Eto, eto, bago namin.
To the heart, and you're too good, darling. You, you can put your hands in the air, come on. Ang hindi ah, ang hindi papalakpak, may amoy ang kilikili. You give love and panic. Shot to the heart, and you're too late, darling. You give love and panic. Play my part, and you play your game. You give love and panic. Oh, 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 oh. Kaya palakpakan natin si Ma'am. Thank you, Ma'am. Alright, thank you so much. Palakpakan natin ng malakas naman sila. Ayan. Ayan. So sa mga gusto mag-request o gusto makijam po sa amin, pwede pong uh, kumanta po dito sa harap. Ah, uh, single, pero hindi alam ng kanyang kapartner.
Ayan. So, let's all welcome Pres Erwin Marquez. Palakpakan po natin. Thank you po.
Ah, magandang hapon po sa ating lahat. Ah, maraming maraming po salamat sa mga narito po na at nakikiisa at nakikisaya at tumutulong po sa sa ating kababayan. So, ito pong concert for a cause pong ito is para sa isa nating kababayan sa Pilipinas, sa na Pilipinas po. Na Uh, ang ang ang, ang proceeds po ng fundra ang fundraising po ito, charity for cause, is para po sa kababayan natin sa Pilipinas na may may cancer po, breast cancer po. So, kung ano man pong uh, may tutulong po natin, sana po naman magbigay kayo kahit ng ten dollars or anything na nasa puso po ninyo. At sana po, pagpatuloy po natin, yung pong, kung meron po tayong kaunti, tumulong po tayo sa kapwa. Mas maganda daw po yun nakakatulong kaysa tayo tinutulungan. So, maraming maraming pong salamat ulit. At, at sana po, ito po, may, meron po rito na lagayan po na box para doon po sa, sa ating charity. Huwag po ninyo po, kung may bariya po kayo riyan, pakikuan po, magla, paikutin po namin ang, ang box pong ito. At sana po, kung may, may tutulong po kayo kahit kaunti, ay nataos po sa inyong puso. Maraming maraming po salamat. At sa, sa mga kasamahan ko dito, sa mga nag-organize dito, you've done a great job. At sana si ate sa Pilipinas, yung ating tutulungan is maging, mag, maging maayos at maging successful at gumaling na po siya. Maraming po salamat po sa inyo lahat. Thank you po. God bless to all.
Thank you very much po, Press. And uh, thank you rin sa ano sa sa tiwala doon sa collaboration ninyo with the Bignadang. Okay, sunod po natin yung request ng kung may uh, kung may sisiwin tayo from the northern part of Luzon, punta daw tayo sa ano, punta tayo sa ano, sa Budots. Request ng mga taga Bisaya. May taga Bisaya ba dito? Bisaya? Ayan, sayaw tayo sa ano, sa harap. Turo niyo sa amin yung budots. Kasi hindi po namin alam kung paano magsayaw ng budots. <laughs> Okay! Lahat po tayo! Dapat nasa harap. Let's dance, budots!
Ayan, Bisaya. Lahat po tayo dito sa ano, sa harap. Yan, yung turuan yung ano, yung grupo ni Eileen. Mahal ko to eh. Yan. Dapat pala may pababa. This is Sunday! Ayun, yung mahiwagang box natin, sumasayaw na din. Ayun. Ah. Down, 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 down. Sayaw lang, walang tulugan. Ano, kaya nyo? Yan! Sayaw to the ground, sayaw to the ground, down, down, down. Sayaw lang, no?
Tama? Ang asset ng Kalinga, Tinuor.